Ang Honda Giorno one twenty-five twenty twenty-four ay isang modernong scooter na nagtataglay ng mga klasikong elemento at makabagong teknolohiya. Ang scooter na ito ay dinisenyo upang magbigay ng kahanga-hangang riding experience na pinagsasama ang style, comfort, at functionality. Ang Giorno series ay unang inilunsad noong nineteen ninety-two. Ang pangalan na Giorno ay isang Italian word na nangangahulugang araw na sumasalamin sa bright and cheerful design ng scooter. Ang Giorno series ay kilala sa kanilang retro-inspired design at user-friendly features na nagtataglay ng charm ng classic scooters habang pinapahusay ang modernong teknolohiya. Ang Giorno one twenty-five ay bahagi ng patuloy na pagpapalawak ng Giorno series na naglalayong magbigay ng mas abot-kayang at stylish na scooter para sa mga urban commuters at mga naghahanap ng praktikal na paraan ng transportasyon. Ang Honda Giorno one twenty-five ay kilala sa kanyang retro-inspired na disenyo na nagbibigay ng classic charm at modern elegance. Ang curvy lines at smooth bodywork nito ay nagbibigay ng nostalgic feel habang pinapanatili ang makabagong aesthetic. Ang rounded headlamp, chrome accents, at iba't ibang kulay at graphics ay nag-aambag sa timeless appeal ng scooter na ito. Kung naghahanap ka ng isang stylish na scooter na hindi lamang functional kundi visually appealing din, ang Honda Giorno one twenty-five ang tamang pagpipilian. Ang ergonomic design ng Giorno one twenty-five ay isang malaking bentahe, lalo na para sa mga nagko-commute araw-araw. Ang riding position ay dinisenyo upang magbigay ng maximum comfort kahit sa mahabang biyahe. Ang upuan ay malambot habang ang handlebar at footpegs ay nakaayos upang magbigay ng relaxed riding posture. Ang wide handlebar ay nagbibigay ng better control, lalo na sa urban conditions, na nagpapadali ng pagmamaneho sa traffic. Ang Honda Giorno one twenty-five ay may one hundred twenty-five c c, single-cylinder, air-cooled engine na nagbibigay ng sapat na power para sa iba't ibang uri ng biyahe. Ang kanyang maximum power output na eight point five horsepower at torque na nine point eight newton meters ay nagbibigay ng smooth at efficient na performance. Ang advanced fuel injection system ay nagbibigay ng mataas na fuel efficiency na mahalaga para sa mga nagtitipid sa gastos ng gasolina. Bukod dito, ang digital instrument panel at smart key system ay nagdadagdag ng modernong touch sa scooter na ito. Ang Honda Giorno one twenty-five ay may disc brakes sa harap at drum brakes sa likod na nagbibigay ng superior stopping power at control. Ang L E D lighting system ay nagbibigay ng maliwanag at efficient na ilaw na nagpapaganda ng visibility sa gabi at umaga. Para sa dagdag na seguridad, ang scooter na ito ay may smart key system na nagpoprotekta laban sa mga magnanakaw. Ang mga feature na ito ay nagbibigay ng peace of mind sa mga riders, lalo na sa mga urban settings.
Ang Honda Giorno one twenty-five twenty twenty-four ay isang standout choice para sa mga naghahanap ng reliable, stylish, at efficient na scooter. Sa kanyang modernong disenyo, advanced features, at superior performance, ito ay nagbibigay ng exceptional riding experience. Kung naghahanap ka ng isang scooter na kayang magbigay ng comfort, performance, at seguridad sa lahat ng uri ng biyahe, ang Honda Giorno one twenty-five twenty twenty-four ay isang magandang pagpipilian.